Kasalukuyang ginaganap ang media conference at premier night ng pelikula ng tinaguriang Jukebox Queen na si Imelda Papin. Silipin natin ang mga pangyayari doon ngayon sa ulat ni Bien Manalo live. Bien?
Dominic, inspirasyon, pag-asa at tagumpay. Iyan ang namutawi sa mga tagahanga at tagasuporta na dumalo dito sa premier night ng Imelda Papin The Untold Story sa Directors Club sa Mall of Asia Arena ngayong gabi. Dumalo ang mga tagahanga at tagasuporta ni Jukebox Queen Imelda Papin sa premier night ng kanyang pelikula na Imelda Papin, The Untold Story sa direksyon niya ni Gabby Ramos under Queenstar Film Productions. Introducing sa pelikula ang anak ni Jukebox Queen na si Mapi Papi Carrion. Inaasahan ding dadalo sa MediaCon at premier night ang ilang cast ng movie. Sumentro ang Imelda Papin The Untold Story sa masalimuot na pinagdaanan ni Papin bago makamit at marating nito ang tugatog ng tagumpay bilang isang mahusay na mang-aawit. Kasama ding tatalakayin sa kanyang pelikula ang nag-aalab niyang pakikibaka bilang isang Marcos loyalist, pati na rin ang naging buhay ng pamilya Marcos sa Hawaii. Dominic, kaabang-abang ang pelikulang ito dahil ilan sa mga tagpo sa movie ay kuha sa mismong compound ng People's Television Network. Samantala, Dominic, inaasahan namang ipalalabas ang Imelda Papin The Untold Story sa mga sinihan sa buong bansa maging sa ibang bansa sa darating na Hulyo. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo.